Luya, ginger. Nakakatulong sa paglaban sa sipon at ubo. Ang luya ay may antiviral at antibacterial properties na nakakatulong sa pagpuksa ng mga mikrobyo na sanhi ng sipon at ubo, pati ng trangkaso at iba pang respiratory infections. Ang luya ay may vitamin C din na nakakatulong sa pagpapalakas ng resistensya. Ang salabat o ginger tea ay isang mabisang inumin para mapainit ang katawan at mapaluwag ang baradong ilong. Ito'y nakakatulong din sa pag-iwas sa cancer. Ang luya ay may anti-cancer properties na nakakapigil sa paglaki at pagkalat ng mga cancer cells sa iba't ibang parte ng katawan tulad ng breasts, colon, prostate, ovarian at skin cancer. Ang gingerol, ang pangunahing compound ng luya, ay nakakaapekto sa cell cycle, apoptosis, angiogenesis at inflammation na mga proseso na may kinalaman sa cancer.